Ang hirap bumaba ah. <laughs> Nahirapan ako bumaba. Oops. <laughs> Ayan. So, napakadelikado talaga, maakyat. Eto na ako. Bababa na. Oops. Ayan. <laughs> Ay. Hirap pa. <laughs> Buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At ang video natin sa araw na to ay iniintay ko na mag-start na magtrabaho yung mga construction worker dahil uh, makikipag-jamming ako sa kanila. Magpapaturo ako paano maging construction worker. Gusto kong maramdaman, maranasan yung nararanasan nila. Kaya sana samahan nyo ako sa araw na ito. Let's go!
Grabe ng disyerto sa ano, Saudi. Ang init. Buhay pa kami, sinusunog na.
Eh, magaling magpalitada yun. Yun ang isa.
O, kaway muna, kaway!
Saudi kami, Saudi.
Eh! <laughs>
Saudi, Saudi. Kami kay, alay. Pinaparal kami ng nanay namin, hindi kami nag-aral eh. Oh, ito, papala. Sa lahat ng di nag-aaral, ito, magmason kayo.
Kaway, kaway! <laughs> To action na sila after ng kanilang break time. Umakyat na uli sila.
Hmm. Ah, dito po si Sir. Pangalan mo, Sir?
Money.
Po?
Sir Manny.
Sir Manny. Dito po si Sir Manny. Kahit teacher to, gusto po niyang mag-aral ng magmason. Ayun po, ina po.
Titestingin ko na, maganda ha?
Oh, ah, sige po, sige sir. Oh, yan, nag-aaral si Sir. Na ganyan yan, oh. Tandaan nyo yan, ha. Teacher na yan, pero nag-aaral pa ng mason. Kasi hindi naman porket teacher ka, eh, di ka na mag, mag matuto sa ganyan na magmamason.
Kailangan ko to para pag uh, nag-repair sa bahay.
Hmm, kailangan daw ni sir para mag-repair sa bahay, imbis i-budget na lang sa tao na ibabayad, sa materialis na lang.
Tama.
Kasi si sir marunong na. Hindi lang porket matalino ka sa teacher, lahat din trabaho gagawin mo. Ah. Ah, yan, oh, si sir, oh.
Tama ba yung style ko?
Oh, kahit ano lang sir, kahit ano ng style mo yan sir, basta mat madikit lang yung halo sir.
Basta tumapal, ano?
Oh, ah, ganyan.
Bilis mo matuto talaga, sir. Iba talaga pag teacher. Oh. Oh, di ba? Natututo na si sir.
Ayun. Oo.
Oh, di ba? Ang bilis, ang bilis na ni sir natututo.
Bakla.
Nakapadikit agad.
Testing lang. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs>
Ngayon, magte-testing ako na ano, magpalitada. Yung tinuro sa akin. Pre, ngayon, tuturuan naman ako mag, ano, bully, <laughs> mambubuli ako ngayon.
Buli, magbubuli.
Sanay na sanay ako mambuli, pero <laughs> sa mga bata yun. Ngayon, tingnan ko kung paano bulihin tong ano, tong simento. Yan.
Buhusan mo muna tubig, sir.
Ah, paano?
Ito.
So, mambubuli ako ngayon.
May ano dyan, sir? May tabo yan dyan, may tabo. Yan. Hanggang dito lang, sir.
Ah, tapos,
Hanggang dito lang. Yung may finish na, yung doon, wag na yon.
ato to.
Oh. Buhos, di, ibuhos mo, sir.
Bubuhusan pa.
Wag kamayin.
Ah, ganyan?
Eh, ganun mo talaga, ibuhos mo. Yan, ganun mo, ganun mo lang, ganun.
Ah,
Yan, nandiyan na si sir, nagbubuhos ng tubig.
ganito pala mambuli.
Oh, yan. Dandaanan mo lang pagbuhos, sir. Ganun mo lang pagbuhos. Yan, ipa, ipa, kalat mo, sir. Ipakalat mo, ipakalat. Punuin mo yung tubig, sir. Ay, dandahan lang, sir, ha. Yan. Yan. Wala, wala natin tubig, sir.
Meron.
Ah, si, hawakan mo yung isang rodila, sir. Yan. Yan. Paano? Kawalik ka lang. Yan.
Ito, ang, ang tawag dito, ano?
Ikot-ikot mo, sir. Ang tawag niya ay rodila.
Rodela.
O, yan. Iikot-ikot.
Sige, ikaw naman.
O, ako na naman, sir.
<laughs> Yan, ayos. Salamat, nakaranas din ako mambuli ng semento.
<laughs> Sige, lapag mo lang dyan, sir. Anong bala, sir? Anong pakiramdam mo, sir?
So, naramdaman ko yung ano, yung uh, uh, ginagawa ng mga construction worker, talagang medyo mahirap. At saka dito, makita nyo naman, di ba? Delikado. Ayun, oh. So, kailangan mo ng konsentrasyon. Dahil kapag hindi ka nag-concentrate, pwede kang malaglag. Eh, paano kung nasa mataas ka, di ba? Mabubuwis ang buhay mo. Kaya talagang uh, bilib ako at saludo sa mga construction worker. Grabe yung kanilang uh, Ah, hindi basta-basta tong trabaho na to. Kung naranasan, <laughs> oh, mahirap mangawit, pero siguro matututunan ko rin yan pag lagi kong gagawin. Ayan. So, <laughs> ayun. <laughs> Maraming sa-, ah, maraming salamat. Anong ulit pangalan?
Janil po, Janil.
Oh, si Janel, si, si Janel. So, ayan po, abangan nyo kami sa, <laughs> sa YouTube. Ah, ba, yung tinuruan ako, magaling to magturo ng ano, ng, ah, pagpalitada. So, nakita niyo na yung <laughs> ayun.
Huwag lang sa babae ha.
Ayun po. So, that's all for my day at, ah, I have a wonderful day. Ah, nakakatuwa dahil nakasama ko yung mga construction worker dito sa building na ito na ginagawa. At ayun, talagang kung ano yung nararamdaman nila ay naramdaman ko rin. Naramdaman ko yung init ng araw, naramdaman ko yung, ah, pagod. Ah. So lalo na dito sa taas, nakakatakot yan, di ba? Baka mahilo pa sila tapos mahulog, yun talagang, ah, pero alam nyo, tinitiis nila yun para maipambuhay nila, mabuhay nila ang kanilang mga pamilya. Kaya na shout out sa lahat ng construction worker. Naramdaman ko na napakahirap ng ginagawa nyo, pero, ah, ginagawa nyo pa rin dahil sa inyong pagmamahal sa inyong pamilya para kayo ay mabuhay. Kaya ayun. So nakakatuwa, shout out kay Rolando na talagang tinuruan ako magpalitada. Shout out din kay Janel. Ah, binigyan niya ako ng pagkakataong, ah, magbara at saka mambuli. <laughs> Marunong na ako mambuli ngayon <laughs> ng semento. Binubuli rin pala ang semento. Ayan oh, kaya ako nang gumawa niya, nakikita nyo. So dahil, ah, tinuruan nila ako, nakakatuwa yung nakasama yung mga construction worker. At, um, talagang, ah, ayun, nakaka, nakaka, medyo nakakalungkot dahil talagang napakahirap ng kanilang ginagawa. At, ah, yun ngang iba, yung mga iba rito ay taga malayong probinsya. At, ah, alam nyo, hindi sila makauwi dahil, ah, yung isa matagal-tagal na rin dito sa Manila. Nandun yung anong, kanyang pamilya sa probinsya at, ah, hindi siya makauwi dahil sobrang mahal ng pamasahe. Ah, kung ano man yung naipon niya, konti na lang yung matitira. Kaya ang ginagawa niya ay, ah, tinitiis niya na lang yung lungkot. Kundi ang ginagawa niya ay, ah, nag-, pinapadala niya lang yung pera para sa kanyang pamilya. Ayun nga, nakita niyo yung gin-, binig-, ay, yung tanim kong malunggay na yun, ayun. So humingi siya diyan kasi para mga panghalo sa sardinas. Ayun, kaya, ah, talagang, um, Napakahirap maging construction workers. Kaya nga sabi ng isa, si Janelle, nako, pinag-aaral ako. Eh, hindi ako nag-aaral kaya ito ang kinalabasan ko. Kaya ayun, talagang lesson yun. Kaya shout out sa mga kabataan. Sana ay talagang uh, pagbutihin nyo yung pagkakataon nyo ngayon na nakakapag-aral kayo dahil napakahirap ng uh, hindi nakatapos dahil uh, marangal ang trabahong ito, construction, pero medyo mahirap. At uh, if you have a choice ngayon, eh bakit mo pipili maging construction worker? Pagbutihin mo na yung pag-aaral mo para mas maging maganda ang future. Sabi nga ni Janelle. Ayun. So, ayun po, uh, yan ang aking video. At ako'y very thankful sa aking karanasan sa maghapong ito. Maraming salamat din po sa inyong panonood at don't forget to subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Tinuruan nila ako magpalitada at yun, isi-share ko sa inyo yun. Ayun po. So, God bless you all. Stay safe. Bye!